Limango, four hundred ang kilo. Lalaki, no, mga idol? Wow, sarap, oh. four hundred. Shout out. Yan, shout out natin kay ma'am. Yan guys, mga bangus, no? Meron din dito. Yan. Te, anong pangalan isda niyan, te?
Maya-maya po.
Maya-maya, guys, oh.
Sigang.
Yeah, maya-maya. Magkano po kilo sa ganyan? one twenty po daw, sabi ni ma'am, no? Sa bangus natin, te, magkano?
one twenty rin isang kilo.
one twenty rin din, mga idol, oh. Yan.
Yan, alat yan.
Sa tumpok natin ng bangos, magkano?
Nandito din, oh, guys, oh. Hello, ate. Shout out yan. Vlog ko ulit itong ano mo, limasag. Yan, oh. Magkano, te?
one twenty.
one twenty. Guys, ito yung blinag namin last week, no? Na ano ng alimasag. So, one twenty again. one twenty ang kilo. Dito, te, sa, ali, anong tawag yan? Al, al, alamang.
Sandaan kilo, alamang.
Yon, sandaan daw ang kilo. Yan, oh. Shout out. Thank you po sa inyo. Par, thank you dyan.
Napakamura, oh.
fifty.
fifty lang, tumpok.
Grabe. Anong isda yan?
Bakoko po, bakoko.
Bakoko. Magkano po dyan, ate?
Saan?
Dito po, oh.
two hundred kilo.
two hundred ang kilo, mga idol, oh. So, sa mga namamasyal dito sa Carmen Planas, guys, hindi lang gadget yung makikita nyo rito. Dito na rin kayo mamili ng mga ulam nyo, no? Oh, yan, katulad nyo, no? Ito, ano pong isda yan, te?
Kikiro, kitang.
Yun, magkano po dyan?
Same lang.
Same lang po.
two hundred.
Ito, oh. Gandang tingnan, no, guys, oh. Sa daw po, dito. Shout out po sa inyo. Salamat.
Sige, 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 sige.
Guys, oh, dami ulam dito. Hello. Good morning dyan. Tahong, idol. fifty ang kilo, no?
Uy, Khobuntin, no? Morning, morning.
Uy, good morning, sir. Good morning dyan.
Andun na yung tatlo, nagbabalik si ano, Quiz Joe.
Si Papansin. Ay, si Coach Joe, andyan kasama namin.
Quiz Joe. Kaya nga eh, nagbalik eh.
Oo nga, nagbalik muli.
Andun na sila, papunta na ng dulo.
Andun na doon. Thank you, sir. Ingat po, ingat po, ingat po, ingat po.
Salamat, Khobuntin, ha. Sniper ng Blumentritt Street.
Yun, oh, yun. <laughs> Hyper ng Blumentritt Street, oh. Oh, yan, ah. Hyper daw tayo ng Blumentritt Street, guys, sabi ni sir, no. <laughs> Idol, morning dyan. Guys, tahong, oh. Per kilo, seventy, no. Dito, fifty. So, eto, forty. Bakit ito nakabukod? <laughs> Nakabukod. Ah.
Buhay yan.
Ah, buhay po.
Pero,
Oh, guys, no. Pag mamimili kayo rito sa Carmen Planas, bili na kayo dito sa pwesto nila ate.
ganyan na po talaga yan sila pag hindi na, pag hindi na
Tahong, guys, oh. May ano, seventy, forty, saka fifty.
Yan, kuya.
So, yan, oh. Shout out. Thank you.
Isang kilo.
Guys, so labahita oh, one twenty ang kilo. Hello ate, magandang umaga dyan. Guys, labahita one twenty, no. Sweet ham. Guys, oh, sa mga may need dito, no, punta kayo dito, oh, twenty pesos lang ang isa, oh. Yan pa, oh. So, nito, tender juicy hotdog. one hundred mga idol, oh. Ang isang ano. So, dito lang yan guys sa Carmen Planas, no. Idol, good morning. Good morning, good morning. Guys, oh, ito yung buong ano ng palaisdaan doon lahat. Puro mga meat yan, yan. May mga chicken, mga pork, no. Yan dyan, saka halo-halo na mga idol. Yan, may mga isda rin dito. Ah, sweet mangga, oh. No, punta tayo sa bandang dulo. Sa kalagitnaan, no.
one thousand five hundred ang amplifier natin, no? Tutukan talaga, oh.
Bukan talaga.
Ah, vintage yan, oh. Vintage yan, no?
No, vintage yan.
Oh, yan. one five lang daw. Negotiable pang presyohan siguro yung mga guys, mga. Ayan, one five.
Oh, one five, oh.
Ito, ito, ito. Ito.
Wala lang karakter yan eh.
Mag magkano to?
Si sandaan,
Sandaan.
Sandaan lang yung mga iso.
idol, oh.
Negotiable pa ang presyohan siguro naman to. So, lalo-lalo na mas mga ito, one five, so mga negotiable pa rin din to, no? Hindi maiwasan na hindi tatawad, no?
Oo, yan, oh. Yan. Negotiable pa naman lahat yan.
Negotiable lahat yan. No? Salamat, boss.
Yan, thank you, idol.
Kaibigan natin, oh. Ano ma'am? Vlogger!
Anong vlogger mo?
Ano po, ah, Mangkula Surplus. Bago lang po ako nag, ano.
May sticker ka, idol? May sticker ka?
Wala po eh, bago lang po.
Bago lang po kayo.
Oh, wala pang one week po.
Oh, shoutout kay ano pangalan, sir?
Mangkula Surplus po.
Mangkulas Surplus.
Surplus. Opo. Or mga surplus po yung inano.
So, shoutout sa kanya, guys, no? Sa kako-vlogger natin dito sa Carmen Planas. Shoutout sa kanya. Subscribe din natin ang channel niya. YouTube yun, sir. YouTube channel niya.
Kayo po, ano?
Khobuntin Vlog. Yan, Khobuntin Vlog saka si Tony Vlog.
Ah, kayo po yun. Ah, Tony Vlog. Kayo po.
Oh, shoutout ha, shoutout.
Napapanood ko rin po kayo tsaka sila, ano,
Yan, like and subscribe, no? Mga channel namin, mga idol, no?
salamat po, salamat.
Shoutout dyan.
Nasa dulo tayo sa... May tanong ka natin, no? So, yung mga relo natin ngayon, hindi na brand new. O mayroon din?
Meron din.
O may segunda mano ang karamihan natin ngayon, no? So, magkano mga presyohan dito about mga...
Ito,
O, yung mga relo natin, boss, ano?
Presyong pamigay ito.
Presyong pamigay.
Pang presyong pamigay, yun. Pang, para sila, parang sila na yata may-ari ng ano, eh.
Presyong pamigay, ha. Dinig nyo, mga idol. Oo.
Carmen Planas, pamimigay na lang presyo.
Pamimigay na ng presyo, eh.
Nakakagulat.
Oo.
O, di ba? So, magkano pamimigay?
Yan.
Presyong pamigay.
O, presyong pamimigay, ha?
Presyong pamigay.
So, magkano pang presyong pamigay natin dito, Boss Allan?
Meron tayo one hundred.
one hundred. So, pang,
Meron tayo one fifty.
Oo.
so karamihan dito mga ano, mga What?
May one fifty, may one hundred.
Mga about for example.
Quartz lang, quartz.
Yan, papakitaan kami sample dito. Yan, may customer nga kita tayo, Boss Allan, no?
Oh, ito, brand new. Oh, five eleven.
Brand new. Magkano naman to ba?
five years and two months. Oh, five eleven yan eh.
<laughs>
Parang five billion. Ah, oh, yan.
Oh, kaso yan.
five eleven.
five eleven.
Oo.
five months and ang galing, magaling.
Hindi, five years and two months.
Oh, maasa na tayo ng talent ko nito, no?
Five years and two.
Yan, dito sa mga mga ito. So, one
Oh, one fifty lang.
one fifty.
fifty. Brand new siya, one fifty.
five eleven na relo.
five eleven.
Ah, five eleven. One ma oh, five months.
five years and two months.
Five years and two months.
Ah, five years and two months. Yan.
Ayan oh, kasi five years, two months, dalawa.
Oh, nga, five years and two months. Oh, two months.
Oo.
Oh, galing oh.
Galing, galing talaga.
Oo.
five eleven,
five eleven.
five eleven yan. Sa mga about mga relo ni
one fifty. Oh, yun.
Pag ganyan ang kaso mo,
Oh.
medyo mat medyo matagal-tagal ng alagaan kasi loob, no?
<laughs> Matagal ka dun sa ano,
oo.
Oh, yan sa mga yan mga relo for example, ito, ito, ito.
oh, paglabas mo maputla ka na.
Ito brand new, no? May mga ano pa tayo mga isa.
Oh, branyo.
So magkano nga presyo?
one fifty lang, G-Shock.
one fifty.
G-Shock one fifty.
G-Shock one fifty, no? Sa mga dito ng mga latag ni
Oh,
Boss Allan,
Boss Allan yan.
one fifty lang.
one fifty mga idol oh.
Yan. So kayo naghanap sa mga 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 mumura mga presyohan lahat mga guys.
Oh, yan.
Ah.
Eh dito na mismo kasi meron
Oh, dito lang.
Pangmasa, oo.
man tayo sa bangketa, meron tayo sa bangketa, mga
Oh, dito.
Yung mga low
kapatiran natin.
Oh.
budget,
Ayan, dito no
Oh, mga
yan pwede.
no budget, no.
low budget no.
<laughs> No budget.
Oo.
Oh. Low budget, hindi no budget
Low budget.
Low budget, no budget, no budget.
ah. Oh, low budget.
So, eh,
Low budget.
<laughs> Oh.
for example to, ito, ito, ito. Ang daming tinuturo nito, no, Black. Uh, itong mga ganito, boss, magkano naman to?
<laughs> Oh.
Ayan, second hand.
Second naman. Magkano naman?
Ito medyo pricey pa. Kasi original pa.
Right.
Pricey. So
Ayan, medyo may may ano pa siya, no?
Oo, original. Japan Morning.
Yeah.
mag
Yan, dito lang din. Magka one, one?
Ano yan? Ah, nasa four fifty pa.
Ah, four fifty pa ito mga ganitong oras.
four fifty pa.
Eh, negotiable pa naman.
So negotiable naman lahat no.
Talaga siya. Ito maganda rin din ito mga guys, oh, mga katulad nito.
Kaya one fifty.
one fifty.
one fifty.
Pero magbigat na, hindi naman na ano siya.
Oh, one fifty lang.
Yan, sa pang araw-araw pwede naman.
Pangregalo.
Pag ibinato mo yan, bubukol pa.
Oh, panchik.
Oo, oh, yan.
Yun no.
Mabig, mabigat yan.
Kasi mabigat eh.
Ito, ito, ito. Yan, ito, bigat din to. Magkano pa
Bigat din.
Oo.
ito, ito, Boss Allan?
Ito, one fifty lang.
one fifty.
one fifty lang din.
Anong tatak na ito?
Ah, tatakbuhin.
Tatakbuhin daw.
Eh, anong tatak ito?
<laughs> Ano to?
Ewan ko, hindi ko mabasa yan.
Geneva.
Mabigat, oh.
Oo.
Geneva.
Geneva.
Magkano?
So one fifty.
one fifty lang.
one fifty, oh.
one fifty. O Tony Vlog.
Tumatanggap ba ka, cheque?
Ah, ito din, oh.
Tumatanggap ba ka cheque?
Check eh.
Mabigat din.
Cheque.
Pipirma na ni Tony Vlog.
<laughs>
Joke lang.
<laughs> one fifty idol.
So, one fifty lang ito mga guys, mga ganitong ori na relo natin ni Boss Allan na ngayon, no? So, yan.
Hmm.
Relo ka na.
Obi no.
Yan dito, so one fifty.
Puro one fifty oh.
one fifty.
one fifty din sa isa oh.
Oo. Kaya balikan natin yan.
Oo.
So, update muna natin para mainggan yung mga customer na, na pumunta rito sa pwesto ni Boss Allan.
Oo, siyempre. Boss Allan.
Pangmasang presyuhan lang.
Yes.
Yan. Ito, ito na mga Boss Allan, magkano?
Ganun din, one fifty lang.
one fifty.
one fifty pa rin oh.
So, pangmasang-masa talagang presyuhan.
Negotiable pa yan.
So, yan mga guys. Yan, dadampot pa tayo. Oh, mayroon pa tayo dito ha. Mga alam pa to. Lock pa to ha.
Ah, stainless.
one fifty lang.
Stainless. Magkano naman to?
three fifty na lang yan.
three fifty.
three fifty. Oh, three fifty.
Yun, oh.
Grabe, oh.
Solid, stainless.
Solid stainless.
Pero tumatanggap ka naman GCash naman. Oh,
Oo naman.
GCash,
Oo.
tumatanggap GCash.
tumatanggap ng GCash. So, oh.
Pero hindi siya cheque. Mayroon naman tayo rito, boss. Oh, yayamanin.
Oh, yan, sandaan lang.
Oh, yayamanin.
Pag sinuot mo to.
Sandaan lang.
Oh, isang daan. Oh, saan ka ba? Yayamanin ng isang daan lang pang simba.
Oo. Oo.
Oh, may presyo at tayo mga pangsimba natin, no?
Sandaan.
Oh, isandaan.
Isang daan lang. So, huwag ka naman tumawad naman.
Oh, sandaan ah.
Masyado ka namang napakalalim ng bulsa ng bulsa.
Oh, yan ah. Pag mga vlogger, mas mahigit pa ron.
Ba, binibigay ko nga eighty yan.
Oh, ito. Oh, tingnan mo.
Oh, ito mo.
Tingnan mo.
eighty pa ah. eighty na yan ah.
eighty pa. Oh, yan, mga eighty lang mga isa. Ang presyo to, one fifty talaga. Pero ngayon sa'yo, isang daan.
Oo. Sandaan.
Pero ibibigay pa ng eighty.
Sandaan na lang.
Oo.
Huwag mo sabihin talo pa sila noon. O
Oo.
Grabe oh.
pangmasang presyo. Eh. Ikaw masasabi mo, ano, Khobuntin, ano pa, ano pang pwede natin?
Mga idol oh.
Ito, makyut na rin to.
Iyan oh, cute yan oh.
Oo.
Yan.
Oh. May mga bato sa loob oh.
Hmm. Uy, daming
Nagtatakbuhan.
Diyan tina... Diyan.
diamond sa loob guys, yung.
Grabe.
Oh.
Running stone.
Oh, mga running diamond.
Running soon. Diamond. Magkano pa ang pang presyo ito, boss?
Ganun din, sandaan.
Isang daan pa rin
Sandaan.
Tapos pag, nire, pag walang-wala talaga, may bawas pa.
yan. Isang daan, no? Walang wala.
Grabe no. Ganda.
Ba- bigay pa rin ng eighty.
Pwede eighty, di ba?
eighty.
Yan, ito, ito, mga, ito, tingin ko mga bagong bago to, brand new to, boss, ha.
Mga idol.
Oo, hindi.
Yan.
Mga luma na.
Luma pa rin to, ano. So, magkano mga presyo naman itong ganito?
Hmm.
Ganun din, one hundred
one
one
hanggang eighty.
hundred eighty.
hundred. eighty.
Wow. Yan, di ba?
Bawas kagad twenty.
twenty tayo doon sa mga, yan, mga about ng mga latag natin sige kay Boss Allan dito, no?
Grabe no. Mga idol dito sa pwesto ni Boss Allan no.
Yan.
Oh, yan no.
So, yan mga guys.
Oh, bahala na kayong pumili rito.
So, panghanap, pang presyohan natin yung pangmasa, pang kaya sa bulsa. Kung naghanap kayong mga, kayong mag-asawa, ipasyal mo si nanay.
Oh. Nanay.
Dito na, regaluhan mo siya kahit papan.
Oo, regalo mo siya rito.
Basta nanggagaling sa puso, siyempre magaling sa kalooban ng mga
Hmm.
Oo.
mothers din yan natin pang naman.
Yung dalawang daan mo, dalawang relo na rin.
Oh, yan.
Oh, dalawang relo na yung
Dalawang relo na.
Oo.
mabibili mo. Ayan oh, grabe no, umiikot Tony Vlog oh.
Oh, umikot-ikot pa.
Oo.
Oh.
Yan. Sa dulo lang tayo no, sa
one hundred din?
Oo.
one hundred lang din mga idol oh.
dulo lang tayo mga sa mga about. Yung may mga wedding ring tayo, yung ikakasal pa, kasalin pa lang.
Oh, ah.
Mayroon mga wedding ring tayo dyan mga.
one hundred lang dito mga idol.
Yan. Sa about ng latag lahat na ni Boss Allan.
Grabe.
Diba?
Oh, saan pa kayo? Dito na kayo pumunta no?
Oh, invite mo sila, Boss Allan.
Kay
O, punta kayo sa Carmen Planas. Hanapin niyo yung dalawa, si Khobuntin at saka si Tony.
Mayroon tayong Tony Vlog.
<laughs> Ayun oh.
Mayroon tayong mga relo pang masang presyo kaya-kaya sa bulsa.
Andiyan.
Mababaw ang bulsa.
<laughs>
Dahil sa napakamurang presyo natin mga uh, yan sa mga ano natin mga
Oh, yun. Bababa talaga ng presyo dito, guys.
Kung hindi naman kayo maarte.
eh, pang araw-araw lang.
Yan, dito na kayo.
Ayan.
Oh, pwede naman pang panglakad yan.
Pero meron din naman tayo mga original, katulad niyan.
Oh, yan oh.
Ayan, mga original yung oh, bagong
Kaso na original yan.
Oh.
original, mga brand new yan mga guys ha.
Pwede pang lakad yan.
Hindi, second hand pero original.
Ah, sika na siya, original.
Hmm.
Ayan.
Oo, ayan.
Mga panlakad yan.
Ayan mga ito yan.
Yan oh, mga ganyan oh, mga panglakad to eh.
Orig yan.
Parehas man magkalayo mo.
one hundred to eighty pesos, no?
Ayan, sa one hundred, one hundred. Ang one hundred pwede pa eighty pa.
Oo, eh, dito mo naman Tony Vlog, oh.
Ayan.
Ito dito, one hundred.
Oh, limited edition, original din.
eighty lang din dito, oh.
O, ito pa.
Grabe na to, ah.
Magkano ulit to? one hundred lang din.
Oy, good morning mga idol.
Ah, one, original.
Original yan.
O, yun, original pa ito mga guys ha.
Oo.
Magkano lang?
Hindi peke yan ha.
Oo.
Iba yung peke.
Hindi fake to.
Magkano, magkano?
Makikita mo yun sa likod, ayun. Casio, original.
O, yun. O,
Magkano benta naman?
Yan, two fifty.
one fifty.
two fifty, mga idol.
two fifty.
Pero naka-original ka na.
Ah, ganito mga latag.
Casio.
Ayan, may sound guys.
Kaya, Tony Vlog?
Ni Tony, ni
Oh.
Tony Vlog.
Tony Vlogger.
Oh.
Ayan.
Ha? Sa, bumili na kayo sa Buraotan. Huwag kayong mahiyang bumili.
Oh.
O magtanong.
Oh, huwag kayong mahiyang magtanong. Sa right mate niya, hindi nga nahiyang magtanong.
Oh. Lalo na kaya dito.
Di ba? Sa right mate.
Oh.
Sa commercial na right mate.
Oh.
Hindi walang ano, hindi nahiyang magtanong.
Mm.
Oh, sige, bumili na kayo sa Buraotan.
Oo.
May tsamba, may swerte. Pero walang jackpatan. Ang jackpatan nasa loto.
Nasa loob.
Oh, sa
Ayan, di ba?
<laughs> Ay, shout out. Ay, hello.
Yan siya, no?
Hi.
Oh, may may commercial ka pa, nakasama ka pa.
Shout out dyan. Nagkita-kita naman kami. Ay, salamat po sa inyo. Ingat po kayo. Yes, Khobuntin.
Yan ang maganda doon.
Salamat po sa inyo. Ingat po kayo lagi. Salamat po.
Special ad.
Papalitan na natin si Coco Martin.
Oh, yan.
Yan. <laughs> Oh, shout out sa friend natin dito guys sa Carmen Planas, no?
Maghanap, maghanap kayo ng maghanap kayo ng tagay. <laughs> Dito lang kay tropa natin.
<laughs> Mm, takip ng ano, handle ng ano, mga kaserola. Oh guys, oh, ang ganda nito.
twenty yan, twenty.
Oh, twenty pesos lang dito, mga idol. Oh. Yan pa oh, mga panali ng buhok. twenty rin. twenty rin mga idol. Pati dito, te.
May twenty-five, may thirty.
Ah, may twenty-five, may thirty mga idol.
thirty-five.
Yan, thirty-five, no. Yan, dito kayo pumunta guys sa dito yung mga panali to, San Rio. O, sampung piso mga idol, oh. Oh, mga medyo malapad ng konti ito.
May kitang laman.
Oh, yan. Sampu. Sampu lang, oh, grabe. Idol, no. Meron din dito, idol, oh. Maganda to pang ano, fifty. Oh, yan, fifty. Sa mga Ray-Ban mo, te. Sampu mga idol, oh. Dito sa Ray-Ban. Mga bago lahat to, no. Yan, iba-iba yung mga look niya, guys. May black and white, no. Casing, guys, ng ano, Rino. Yan, oh. Magkano dito, te?
Ano ba yan?
Case.
Ah, sampu lang yan.
sampung piso, guys, oh. Dito sa mga case ito. Mga ipang steel wool, oh. Oh, yan. Steel wool, oh, guys, twenty. Ang isa, no. Yan, twenty. Scotch Brite, ate.
twenty rin.
twenty lang din sa mga Scotch Brite, no. Yung pakarayom ba yun?
Suyod.
Ah, suyod pala, idol. Yan, magkano doon, te?
twenty rin yan, suyod.
twenty. Yan, guys, mga Scotch Brite. Yan, magkano dito?
twenty to fifteen.
fifteen sa cotton bud.
To thirty.
Headband, thirty.
Ah.
Yan, idol, oh. Yan. Punta kayo dito, no, mga idol. Yan, oh, katulad nito. Mga speaker to. Yan, oh. Naka three sixty na, no.
Dito tayo magkano? Sandaan, idol, oh. Yan, sandaan lang dito. Yan, mga kutsara, tinidor, mga idol, meron dito. Takip na mga kaldero nyo, kasirola. Dito kayo, pag naghahanap kayo ng mga takip guys, dito kayo pumunta kay Nanay Conching dito sa bandang dulo, no? Bandang kanan siya, mga idol, no? Yan. Yan, karamihan kasi naghahanap ng mga takip. So dito kayo pumunta guys, mga idol. Oh, yan mga viewers natin, no? Dito kayo pumunta, yan, sa mga latag ni Nanay Conching. Nay, thank you po dyan. Salamat. Thank you. Bye.